Vrock TV!
Hello ka-riding, time check 4:30. Magra-ride kami papunta ng Baler sa Aurora. Sunduin muna namin yung mga kasama namin. Time check is 4:50. So, kompleto na kami. Biyahe na kami sa aming pupuntahan sa Dingalan, Aurora. So, mamaya pakita ko sa inyo yung mga dadaanan natin. Bali guys, ang punta natin talaga is Dipaculao, Aurora. So daan muna tayo ng Baler. Then after ng Baler, saka tayo didiretso sa Dipaculao, sa Dinadiawan Beach. So dapat talaga guys, pagka biyahe kayo papunta ng Baler at maaga kayong umaalis kasi medyo malayo-layo din yung biyahe. So mga 5 hours mahigit din yung biyahe. Guys, time check is 11:30. So tuloy-tuloy pa rin yung biyahe namin. So nagpagas kami dito sa may A1 gasoline station. At yun nga pala guys, ang maganda dito pag pupunta kayo ng Baler, Aurora. Ang gaganda ng mga daan, tsaka syempre ang ganda ng mga tanawin dito. Yan. So malapit na tayo guys, 48 kilometers na lang, nandun na tayo sa Baler. So tuloy-tuloy tayo ng biyahe.
Time check is 1 PM. So malapit na tayo sa Baler. Nadaanan lang natin to sa may Pantabangan Road. So yung maganda rin dito. At yun na nga guys, malapit na tayo sa Baler, mga ilang minuto na lang. So ayan, pasyal ko muna kayo dito sa mga nadaanan namin. Maya-maya nandun na tayo sa Baler.
Oh, tayo nakapila.
Alright guys, nandito na kami. Kakain muna kami dito sa Puset. Ayan. Hi kayo sa vlog ko. <laughs> Ayaw nilang mag-hi. Kakain muna kami dito ng paborito naming puset after 8 years. So, ayun. Naman. So yun guys, every time na pumupunta kami dito sa Baler, talagang hindi namin pinapalagpas ng puset. So dito meron kaming nabila na puset, merong iba't ibang klaseng presyo, may 100, may 120, merong 150, depende sa laki. Ayan, kakain.
Mag-away ba kayo? Kaya pala nag-aalok siya ng 120, nag-aalok siya ng 100, yung isa 150, yung isa 120. Ano tayo nasa magkaaway pala. Asa yung sausawan?
Kaya pala nag-aagawan ng order.
Pala.
Hindi pala magkasama. Magkaaway pala.
So after namin kumain, diretso muna kami dito sa Baler Beach. Tambay muna kami saglit, tsaka picture picture.
Mama, ikaw nga. Baka mabunggo tayo.
What's up guys, nandito na ulit kami ngayon sa Baler after 8 years. So bumalik ang riding in tandem. Alright, tapos na tayo ngayon sa Baler Beach. Papunta na tayo ngayon sa Dipaculao, sa Dinadiawan Beach. So malayo-layo pa yung biyahe. It's around mga 35 kilometers pa yung ating babiyahihin. So halika.
So guys, papunta na kami ngayon sa Dipaculao. Ayan, dumaan muna kami dito. Siyempre, hi sa vlog!
Ay, kala ko picture.
<laughs>
Pupost pa ako.
Ano ba yun?
Vlog yan, vlog.
Magpapakita na yan.
Excited kami sa picture, nag-vlog pala. Ba't nawala itong bag ko? Saan na?
Eh, na siyempre sa baba.
Paano pupuntahan?
Tatalunin mo yan.
Hirap pala. Ganda.
Ayan guys, nandito na kami sa Dinadiawan Beach. Yan sa may baba, dun yung pinaka beach nila. Nandito kami sa may bandang taas. Mag video-video lang. So ayun, nandito na tayo sa baba. So maghahanap tayo ngayon ng pwedeng pag-stayan. Marami namang resort dito pero sabi fully booked na daw karamihan ng mga resort dito. Hello guys, nandito na tayo ngayon sa Dinadiawan Dipaculao. So naghahanap tayo ngayon ng pwedeng pag-check-in ng hotel and resort. So pag wala, so magte-tent na lang tayo. So mamaya maghahanap tayo doon. Dito pala nag-inquire muna kami dito sa resort na to. And hopefully meron. So ayan guys, dito kami natuloy sa Diva Sunrise dito sa ano nga, Dipaculao, Dinadiawan?
Yes, Dinadiawan.
Dinadiawan ba yan? Dinadiawan dito sa Diva Sunrise. So dito kami magte-tent ngayon. So magba-unpack lang kami. Then katayo na kami tent. So yun guys, pasok na tayo. Time check is 5:54. So mag-aalas 6 na rin. So tayo na rin natin yung tent natin. So fully booked na dito guys. So bali pinayagan lang tayo ng resort na mag-tent. So yun, kaya sakto lang din. So ito na yung loob ng Diva Sunrise. So yan, nandyan yung CR nila. Tapos ito na yung pinaka beachfront nila. Then maraming mga cottages and rooms na pwedeng i-rent dito. So kami magte-tent kami kasi yun naman talaga yung usually na ginagawa namin.
Lugi! Lugi, tayo na agad. Lugi, tayo na agad. So guys, bali ang binayaran nga pala namin dito is 200 ang entrance, then 400 sa tent pitching. So dito yun sa Diva Sunrise. So marami pa namang ibang resort, so pwede pa kayong magtanong. Pero at least ngayon may reference na kayo kung magkano dito sa Diva Sunrise. <clears throat> So yun guys, maganda rin yung Dipaculao. Maganda rin yung buhangin dito. White Beach. Di Kapulaw, Di Palukaw, Dipaculao Beach.
Anong bakulaw?
Wala ka pa. Ayan. So yan, so dito kami magte-tent. Electrical tape nga dala ko eh. So nakaraos na kami. So nakatayo na yung aming tent guys. Gawin pa rin paraan. So yun guys, dito sa may kapitbahay namin, may dala silang portable karaoke.
Nakapatapos na rin po siya magkabit ng tent. <laughs> Pinawisan. Sabi ka kayo dyan. Pangit nung ano, nung shoreline nila, ang lalaki ng bato.
Kaya nga sabi ko, siguradong hindi pino yan dahil doon pa lang.
Parang yung sa Pino yung sa may gawi dito. Tapos pagdating mo dun sa shoreline, babato na.
Ah, oo.
Ganon din.
Good morning vlog. Ngayon ay Friday. So Holy Friday.
Ay, galaw.
So ayun. Magkakape kami, then kakain kami ng masarap na masarap na almusal.
Yo, good morning guys. So ito yung view ng Dinadiawan sa umaga. So mga time check ngayon is 6 AM. So ito yung itsura. So may nagpe-prepare na ng almusal ang aming ka-riding. Maya-maya magkakape na kami syempre sa dagat. Ang isa sa mga paborito namin gawin. So punta tayo ngayon sa pinaka-shoreline niya guys. Pakita ko sa inyo yung itsura ng ano niya. So actually hindi nga pa siya pala buhangin. So bato. Bato yung pinaka shoreline niya. So medyo mahirap lang dito kasi malalaki yung bato. Ayan siya. At isa pa, dahil nakaharap nga tayo sa Pacific Ocean, sobrang lakas ng alon. So ang hirap sigurong maligo. Mamaya try natin maligo.
Wow, favorite.
Your favorite sa dagat? Sun oil. Sun oil at saka sa dagat. Ano yun?
Time check guys is 6:50, so wala pang 7 o'clock. Taas na nung araw. Tingin ko hindi kami tatagal dito, so lipat kami ng falls. At least doon meron pagsisilungan. Kasi dito talagang sobrang tirik yung araw. Is life. So may dala-dala kaming sariling sopa.
Guys, pumunta tayo dito sa Panindingan Falls. So ang entrance niya is 10 pesos lang.
Na, ito lang pagtatayuan ng tent dito.
Oo nga, mahilig naman tayo sa walang tao.
CR nga lang.
Ay, yun ang problema pala. Binayaran niya doon yung siya.
Yun yata yung una natin dinauna, napakadaming motor sa labas. Naalala mo yun, napakaraming motor sa labas. Ang hinahanap kasi natin.
So yun guys, magpa-pack up na kami muna. Lipat kami ulit sa Gubaldon River. So doon naman kami mag-overnight. So iiwan na namin. So guys, so kumain muna kami dito sa ano, Boulevard. Boulevard. So, overlooking dito. Tapos tao. May papakita ako sa inyo guys. Dire.
Masarap!
Kita ko sa inyo guys ang ating Vrock TV.
At nagdikit na rin ako dito sa may Petron, dito sa may Dinadiawan. And then, Vrock TV sticker.
Ang dami. Ah. Dami oh. Hello vlog. Pauwi na kami. Hindi na kami natuloy mag-overnight sa ano yun? Anong lugar yun?
Bali.
Bali River.
Wali ka dyan. <laughs> Sinasabi ko.
Bali River?
Labo!
Labi. Labi River.
I love you, love you, river.
Labi River. So, kita ko sa
Susunod na vlog.